Di na namin kinaya pataas! Pataas! <laughs> Ang putik! <laughs> Lakad kami sa... Ay, dito pala! Eto!
Ano?
Paakyat pala yun? May daan papunta dun, oh. Oh, may papunta doon. May... Dito tayo, oh.
Lalong ano ako pag hinahawakan. Lalong delikado ko pag hinahawakan.
Oh, yan. Pero dahan-dahan, baka may matapakan tayo.
Dahan-dahan yung mga pagtapak.
Another adventure. Oh.
Kasi yung tsinelas mo. Adahan mo ha, kung saan mo kunin. Pero dahan-dahan ka. Tapos dito pa pala tayo madudulas, ano, hindi doon.
Hmm.
Hindi doon. Nagpupulikat ako, ha? Ay, oh, umupo ka na. Oo, madulas tayo.
At ganun nila.
Lapok. Pwede na wala na. Kanina, nagpulikat din ako dun.
Kasi ano lang yun.
Oo nga mo.
Kabayan.
Dapat pala nagpadausdos na lang tayo pa baba.
Hindi ka naman dadaos-dos dahil may mga damo.
Hindi, doon kayo sa tubig.
Ah, oo. Mas maganda pa pala doon tayo dumaan eh.
Ay!
Pababa. Mas madali pa.
Kala ko, madudulas ka na.
Eh, ikaw ang madulas.
Tabi-tabi po.
Ikaw ang madulas.
Claustrophobia ka ba? Hindi na lang.
Hmm. Another adventure ng mga senior.
Ito nung dinaanan natin.
Hmm.
Yung mga tututong ng bagong ano, kahoy.
<laughs> Ayun, taas-taas pa yung falls. Ay, may tao dun, oh. May tao.
May nakikita ka?
Oo.
Saan? Doon sa kabila?
Nakadilaw. Ah, doon, nasa taas.
Madami?
Hindi, para isa lang.
Baka may mga nakatira doon.
Mukha naman ako, eh natakot naman ako sa'yo. Sasabihin mo kita.
Hindi, meron nga.
Ay, mga naglilinis yan eh.
Parang hindi ko naman nakikita.
May naka-t-shirt.
Kasi alam nila, weekend bukas eh.
Wala. Parang wala naman ako nakikita, sis. Ano ka ba?
Meron sis sa kadilaw.
Ano Ah, meron?
Oo, lalaki.
Wala po.
Meron.
Wala.
May ano, may taong lakad.
May mga Oo.
May mga nagtatrabaho ka.
Oo.
Ah, okay. Ayun.
Mga ano yan, kasi
Oo, tama.
Di ba? Ayun oh, nakikita
Oo.
Eh, di ba doon sana tayo pupunta, oh?
ko. O, dahan-dahan.
Dinidevelop na daw ito.
Dinidevelop daw.
Akala ko tinatakot mo kami, sis, eh.
<laughs> Hindi na.
Hindi, meron tayo nag-develop sa mga tao doon. Dahan-dahan.
Teka, hugasan ko muna ito.
Uy, may langka.
Kasi saan mo naiwan yung ano mo?
Langka ba yun?
Yung sila.
Wag.
Buti pang dyan na lang tayo dumaan, oh.
Di, ayan na, maganda na yung daan pa baba, oh.
Pababa, teka, maghugas ako ng... Sa kanina ilan yung sila. Nandyan lang. Ito po, sila. Nasaan sila, sis?
Mama.
Nandun po. Malapit na po.
Pwede na tayo dyan?
Dito na tayo.